Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag.
Alright. Welcome po muli mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Pag-usapan po natin ngayon ito pong si Royina Garma, na kung saan nga po mga kababayan ay itinuro na nga po ito pong si dating President Rodrigo Roa Duterte na siya pong nag-utos para ipatupad ang Davao Model uh, operasyon ng droga sa buong Pilipinas. Ayan na nga po, ikinanta na nga po mga kababayan. Ito pong si Rodrigo Roa Duterte at ito pong si Senador Bato de la Rosa, na sila po ang utak talaga sa mga patayang nangyari po sa Pilipinas sa panahon po ng panunungkulan nito pong si Rodrigo Roa Duterte. Grabe. Kaya sabi nga eh, walang lihim na hindi nabubunyag. At kahit pa gaano kay kagaling magtago na sikreto, mabubunyag at mabubunyag ang pinagagawa ng mga Duterte nang panahon sila ay nanunungkulan. Ito na po mga kababayan. Kaya dapat po itong si Duterte ah, makulong. Dapat din po talaga ito imbestigahan para pagbayarin sa kanyang mga kasalanan. Ito po mga kababayan, pakinggan po natin ang balita mula po sa G M S seven. Ang ginawang pag-amin ni Royina Garma na ito po'y utos ni Rodrigo Duterte na ipatupad ang Davao Model operasyon kontra droga sa buong Pilipinas.
Pangulong Rodrigo Duterte na nag-utos umano para magpatupad sa buong bansa ng mala Davao model na operasyon kontra droga noong twenty sixteen kung saan may pabuya ang pagkakapatay sa mga suspect. May isiniwalat din sa pagpatay noong twenty eighteen kay Tanauan, Batangas Mayor Antonio Halili. Nakatutok si Jonathan Andal.
twenty twenty-six, I received a call from the President, Rodrigo Roa Duterte. During our meeting, he requested that I will locate a P N P officer or operative who is a member of the Iglesia Ni Cristo, indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs.
on a national level, replicating the Davao model.
Emosyonal si retired police colonel at dating P C S O General Manager Royina Garma sa pagdinig ng House Quad Committee nang itinuro si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nag-utos umano para gamitin sa buong bansa ang aniyay Davao Model sa kampanya kontra droga, kung saan may alok na pabuya sa mga pulis na makapapatay ng drug suspect. Nagsimula raw ang lahat noong Mayo twenty sixteen. Inirekomenda raw noon ni Garma ang upperclassman niya sa P N P A na si Lieutenant Colonel Edilberto Leonardo na miyembro ng I N C at nooy naka-assign sa P N P C I D G. Sabi ni Garma, ipinatawag daw ni Duterte si Leonardo na nagpasa niya ng proposal ng National Task Force sa War on Drugs sa nooy aide ni Duterte na si Bong Go.
The Davao model refers
O yan po mga kababayan. Pagkatapos, todo tanggi pa itong si Senator Bong Go na hindi raw siya involved, wala daw po siyang kinalaman dyan sa sinasabi. Samantalang sa kanya pala nagsumite ng proposal ito pong si uh, Edilberto Leonardo na dati pong commissioner ng NAPOLCOM. Tapos sasabihin mo wala kang alam, isa yung pinasa, tapos siyempre bibigay mo sa boss mo kay Duterte. O kakutsaba si Senator Bato. Tuloy po natin mga kababayan.
to the system involving payment and reward.
Sabi ni Garma, may tatlong level ng reward system ang Duterte Drug War. Una, pabuya kung napatay ang suspect. Ikalawa, pondo sa mga planadong operasyon o co-plans. At ikatlo, refund sa mga ginastos sa operasyon.
Oh, ayan mga kababayan, kaya pala nung panahon ni Duterte mga kababayan, walang ginawa itong mga kapulisan na to kundi ah, manghuli ng kanilang mga mabibiktima na ipapalagay nila, sabihin nila, drug pusher daw. Ngayon, kahit na hindi naman totoo, papatayin nila. O kasi hinahanap nila, uh, gusto nila makatanggap ng reward. Kita mo mga kababayan, may reward pala ito, kaya pala ang lakas ng loob mga kapulisan nung panahon ni Duterte. Dahil pagka nakapatay ka, babayaran ka, bibigyan ka ng reward. Ang masama, yung mga naging biktima ng mga to, eh, puro mga iso inosente. Pagkatapos, tataniman nila ng droga, tataniman nila ng baril para mapalitaw lang na legit ang kanilang operasyon na talagang drug uh, pusher ang mga kanilang napatay. Ayan po ang kalukuhang ginawa ng mga kapulisan sa panahon po ni Duterte, mga kababayan.
Tuloy natin.
Sabi ni Garma, ang bigayan daw noon sa pulis aabot ng isang milyong piso depende sa laki na napatay na drug suspect. Si Leonardo rin aniya ang may final authority para tukuyin kung sino ang isasama at tatanggalin sa narco list at kung ano ang threat level nito. Sabi ni Garma, kusang loob niyang ginawa ang affidavit na binasa at isinumite niya sa Quadcom kagabi.
Wala pa, Mister Chair. Um, it took me one week to make some reflections po. I realized the, the truth will always set us free.
About the reward, or you also deny that?
Tinanong ang mga police official na nasa hearing kung totoo ba ang reward system na sinabi ni Garma. Lahat sinabing hindi nila ito alam maliban sa isa.
Tama po si Colonel Garma doon, nag-circulate po yan sa buong P N P organization.
O yan po mga kababayan.
Pero ang makaka-validate lang po talaga niyan is yung inner circle po ng gaya si Colonel Garma, yung mga nakakaalam talaga, sir.
So,
Isa pang revelasyon ni Garma, kilala niya ang pulis na may alam sa pagpatay kay dating Tanauan Mayor Antonio Halili na binaril habang nasa flag raising ceremony ng City Hall noong July twenty eighteen sa termino rin ni Duterte. Ang pulis na ito ay assigned daw sa Central Visayas.
Major Albotra, Mister Chair.
Major?
Albotra of Region seven, pinagmalaki niya sa akin noon. Oh, talaga, sabi ko, how
O yan. Kung inyo po natatandaan mga kababayan, ito pong si Mayor Halili, na kung saan nga po ito po ay pinatay, binaril. Nang kasalukuyan po sila ay nagpa-flag ceremony. O, kung inyo pong natatandaan mga kababayan, ito pong si Mayor Halili, kilala din po itong galit na galit sa mga uh, drug pusher, sa mga drug user, galit na galit ito. Pagka may naroon pong silang nahuli, kung hindi nyo po natatandaan, ito po, pagka may nahuli silang mga drug pusher, talagang inililibot niya ito sa bayan. Ipinapakita para hindi pamarisan. Ganyan po kagaling itong si Mayor Halili. Pero nung naupo po si Duterte, mga kababayan, bigla ito ipinapatay at sinasabi kasama sa drug list ni Duterte. O kaya magaling talaga magpaikot itong mga Duterte, mga kababayan. Ginamit talaga nila ang kapangyarihan ng kapulisan. O siguro kaya nila ipinapatay itong si Mayor Halili, mga kababayan, dahil hindi ito sang-ayon sa patakaran ni Duterte. O kaya nung ayaw magpasakop kay Duterte itong si Mayor Halili, ipinapatay ni Duterte. O para dyan sa Laguna, at sa Batangas, mga kababayan, Para sila, ang, ang mga bata ni Duterte, ang makapasok, makapag-supply ng droga. Ito po mga kababayan, maliwanag na maliwanag po talaga na pagka hindi ka sangayon kay Duterte, sa gusto niya, talagang ituturing kanyang kaaway at ipapapatay ka. Yan po ang ginawang ano ni Duterte. Ginamit lang ang ginamit lang ni Duterte ang drug war, kunwari. Pero ang motibo talaga, patayin ang mga kalaban nila sa politika. O ngayon, nalan-, nalantad na po ang katotohanan. O kaya sa darating na uh, midterm election twenty twenty-five, mga kababayan, alam niyo na po kung sino itong mga bata ni Duterte na tatakbong senador. Huwag na huwag niyo na pong iboboto ang mga to. Magkakandaloko-loko lang ang bansang Pilipinas sa ganitong mga taong nanunungkulan sa gobyerno. O tignan mo ang pagtatapat ni Royina Garma. Ituloy natin, mga kababayan.
Did you do it? So, mga kilala niya, mga kasama niya. He said he's in the team.
Hindi mo inaamin dito sa amin.
Inungkat din ng isang kongresista ang umano'y relasyon ni Garma kay Duterte.
Whether you have romantic ties with the president, I leave that to the imagination of the Honorable Fernandez. Hindi na ako magtatanong doon. Kasi kung magtatanong ako, baka umamin ka eh. Kaya ayaw ko na ron.
Maganda nga umamin, maamin na nga eh.
Hindi mo inaamin dito sa amin sa previous hearing na hindi ka malakas kay Presidente Duterte. Aaminin mo ba ngayon?
During, yes, Mister Chair.
Humingi rin ng tawad si Garma sa mga biktima ng drug war.
I am very sorry in behalf of my men na, nagka, na nagkamali sa inyo.
Okay, thank you.
I'm very sorry. But I cannot control all of them. Lahat sila trained police officer. Alam nilang rules of engagement. But alam mo, once you are in the ground, you will always use your discretion. Hindi mo yan talaga, instinct yan ng tao.
Sa dulo ng labing apat na oras na Quadcom hearing, humiling si Garma na magpatingin sa ospital na pinayagan naman ng komite. Pinag-iisipan ngayon ng Quad Committee na muling imbitahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pati na si dating P N P Chief at ngayon Senador Bato
O, alam niyo po mga kababayan, kaya po ah, talagang ipinagtapat na ni Royina Garma ang katotohanan. Isa pa, ipit na ipit na rin siya dyan. O kaya dapat lang, ginawa niya ay talagang ibubulgar niya na yung katotohanan kung sino talaga yung mga nag-utos sa kanya. O ito nga po ay uh, utos nga po ito ni former President Rodrigo Roa Duterte. O kaya kasama pa po itong si Senator Ronald Bato de la Rosa na P N P chief. Talagang ginamit nila ang kapulisan sa kanilang karumal-dumal na gawain.
O, kaya ito ngayon, ipapatawag. Dapat lang na ipatawag ito sila ano sa Quad Committee, itong sila Bato de la Rosa at President, former President Rodrigo Roa Duterte. At dapat papanagutin, papanagutin ito sa kanilang mga ginawang uh, katarantaduhan. Yung mga ganitong klase mga politiko na nagsamantala sa ating bayan, eh dapat nito, ito dapat binibitay ang mga to mga kababayan eh. Biro mo, ang daming pinapatay nito. More than thirty thousand mga kababayan ang pinapatay nitong Duterte administration. Tuloy.
De La Rosa.
Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ni Duterte sa mga paratang sa kanya sa pagdinig. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four oras.
O ngayon, lumabas na ang katotohanan. O kaya si Garma, talagang aminado siya na siya'y nagkamali. Kaya humihingi po siya ng sorry sa kanyang mga naging biktima. O, ito si Garma kasi nagamit lang din ni Duterte. Hindi rin siya makapalag dahil utos ito ng presidente. Kaya no choice si Garma kundi sundin ang may pinag-uutos sa kanya. Kaya, ayan, paiyak-iyak na lang si Garma. Wala na siyang magawa. O yan, kasi nagpagamit kayo sa presidenteng napakasama na walang uh, layunin sa bansang Pilipinas, kundi ang kapangyarihan at paano kamkamin ang kaban ng bayan nitong mga Duterte na to. Okay mga kababayan, hanggang dito na lang po muna tayo. Hanggang sa muli po natin pagkikita. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga uh, reaction video na ating pong i-upload dito po sa Nards T V fifty-one.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag.